Hello, good morning. Magandang umaga po sa lahat. Muli ako po ay naririto upang magbahagi na naman po sa aking video ng orasyon na para poder sa ating mga puso. So, yon, ang karugtong nito ay yung kahapon na in-upload ko. So, gagawa po ako ng playlist nito na poder pangkatawang lupa. So, punta lang po kayo sa playlist at yun, hanapin niyo po yung poder sa pangkatawang lupa. Tapos yun, pagkasunod-sunod na po yun. So, kung inyo pong mamarapatin, nawa ay inyo pong magustuhan ang aking upload na ito na orasyon. Ito po ay bigay lang po sa akin ng kapwa ko antingero, albularyo. So, akin pong i-upload po para malaman nyo rin po. Hindi naman po tayo maramot, kaya akin pong ibabahagi upang kayo po rin po ay ingatan ng maingatan nyo po ang inyong puso upang hindi tayo atakihin. Siyempre, pag-ingatan po natin ang ating kinakain. Tulad ng mantika at iba pa, at mga taba, ayan, mga seafoods. So, yon, kung nawa ay panoorin nyo po hanggang matapos. At nawa ay pagka natapos, ay bago matapos ay nakapag-subscribe na po kayo. So, God bless. Intro muna po tayo. Ayun, mga kapatid. <clears throat> Naway abutan po kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong kaligtasan at kalusugan. At nawa ay sa mga nag-aaral ng mga karunungan ay inyo pong makuha ang mga ito upang may maitulong din po tayo sa ating mga kapwa. Kung kayo man po ay mga i-share nyo rin sa inyong mga friends, relatives, at sa mga lahat ng mga kakilala ninyo upang sila rin po ay maka-aware na mayroong tungkol sa sakit sa puso para poder.
So yon, kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video at kung inyo pong nagustuhan, paki-like, share, subscribe, click nyo na rin po ang notification bell dyan po sa baba para po updated kayo sa lahat ng video na aking in-upload. At naway habang kayo po ay nanonood, ay no skipping ads habang kayo po ay nanonood para dagdag na rin po sa tulong nyo po sa akin. Yon, disclaimer naman sa mga hindi po nananiwala sa content ko, ay pwede nyo na po itong iwan. Maghanap po kayo ng video na inyo po, ayon po sa inyo pong kagustuhan. Wala po akong inaapakan na kahit sino man. So, ano man po ang inyong paniniwala ay aking respeto. Yon, ano man po ang inyong reliyon ay aking igagalang. So, respeto at galangan na lang po tayo mga kapatid. Yon, shoutout po sa ating mga solid supporter, subscriber. Siyempre, kayo na member sa channel kong ito. Shoutout po sa inyo at maraming maraming pong salamat. At hindi niyo po ako iniwan hanggang sa ngayon. At siyempre, isa shoutout ko rin ang mga nag-comment sa mga nakaraang video ko kahapon. So, akin pong isa-shoutout sila. Pupunta po ako sa aking YouTube Studio uli. Ayun, napunta na po tayo sa YouTube Studio ko. So, ayan po. Ayan. Ang mga nag-comment dyan ay akin pong isa-shoutout. So, kung gusto nyo pong pa-shoutout, ay mag-comment po kayo at mag-shoutout, ay pa-shoutout kayo at ang inyong mga lugar. Ito na po. Ang unang-una ay si Maximo Escalante. Salamat, idol. Okay, shoutout po sa iyo. Jeremy Anikdaw, shoutout sa iyo. Bro, nandito yung Infinito mo, Infinito Diyos medallion mo. So, ayan. Sa oras na magpadala ka sa True GCash, eh, ipapadala ko uli sa iyo to. Malinaw po yan. Infinito de Dios. Sa mga gusto nga umorder, i-PM lang po ako sa aking FB account. Shoutout sa iyo, Jeremy Nicdao. Shoutout. Reynaldo Tangge, shoutout. Encarnacion de los Reyes, shoutout po.
Leonardo Camarista, watching from Iloilo, shoutout po sa inyo. Santos Oreo, shoutout. Prinlin Abis, shoutout po sa iyo. Buds Buddy, shoutout po. Pa-shoutout boss, magandang gabi, God bless. Roger Flores, shoutout. John Ryan Malat, shoutout po. Jerry, shoutout. Felisa Nepomuceno, shoutout. Mateo Roque, shoutout po sir. Joy Hing Badike, shoutout po. Florentino Ramos, shoutout. Robert Cabonelas, shoutout po bro. Kapatid, kaibigan Mandirigma, shoutout po. Noime Golem, shoutout. Pangulo Tuyo, shoutout. Ronnie Tuyo, shoutout po sa inyo. Delmiguez Money, watching from Cebu, ay Samar, Basay Samar, shoutout po. Prima Natividad from Tarlac, shoutout po. Irma Toledo, shoutout po. Fight to Win, ito, kawaray ko rin to. Maupay na gabi, Sangkay. Shoutout po, Fight to Win. Danilo Morales, shoutout. Ayun, Romel Posada, shoutout po. Sir Romel Posadas, i-PM mo po ako sa FB account ko, Nariki Panganod Florante, para masagot kita at maka-order ka po ng mga medalyon. Kasi hindi ko po alam kung anong klaseng medalyon po ang inyong gusto. Edgar Comienzo, shoutout. Rose Antonio, shoutout po. Okay. Leomar Pabia, shoutout. Mark Anthony, shoutout. Ayan, ang pinakahuli po natin, pangalawa sa huli, Marivic Vargas, shoutout po. Tapos ang pinakahuli, yung ating magiting na solid supporter na antingero ng USA, Miguelito Ibardoni Jr. Bro, shoutout po. Shoutout din sa kapwa ko content creator ng mga ganitong kaalaman, mga mutya at mga orasyon. Suportahan po natin sila upang sila rin po ay umunlad, nakasama natin, at sila rin po ay isa sa mga mapagkukunan natin ng mga karunungan at kaalaman. At ganoon din, shoutout sa kapwa ko Pinoy, abroad man o dito sa Pinas. Shoutout po. Kapwa ko manggagamot, albularyo, antingero, shoutout po sa inyo. May nais po sana akong ipakita na kung inyo pong magustuhan at naniniwala po sa ganito, ay Yon, baka ito po yung ano, ito po ay galing kay Ma'am Kelly Duncan, Rainbow Leklay Bracelet. Ito po ay nagagamit sa negosyo dahil ito po ay magnetic. So minamagnet niya lahat ng swerte. At ipapakita ko po itong piso na dumidikit dito sa aking bracelet. Hindi po yan mahulog. Yan. Ito po ay takrot. So powerful sa kulam, mga bad elements at sa negosyo. Sa magkakagusto nito ay i-PM lang si Ma'am Kelly Duncan. Ito po yon. At sa mga medalyon naman po, ay PM din po ako sa aking FB account tulad ng mga ito. Marami po akong klaseng medalyon na ipalabas ko sa una kong video. So yon, mga kapatid. Ang umpisa nito ay yun nga, yung kahapon na upload ko, yung magdasal muna ng Ama Namin, Aba Ginoo Luwalhati at Sumasampalataya, at isunod nyo na po yung poder sa mga internal organ. Tapos ipangalawa nyo po ito, isunod nyo po itong poder sa puso upang hindi tayo magkasakit sa puso, upang hindi tayo agad-agad atakihin. So siyempre mag-iingat din po tayo sa ating mga kinakain. Ingatan din naman po natin ang ating puso. So sa pamamagitan ng pag-iingat sa pagkain at ganoon din sa pagpupuder, ay makakatulong po ito para sa inyong puso. Pwede rin po ito sa may mga karamdaman sa sakit sa puso. Siyempre, through faith, manalig lang sa Ama na may likha at upang kayo ay gumaling sa sakit sa puso. Try nyo po. Try nyo po ang aking ibabahagi nito. So, paano nyo po gagawin ang pag kayo po ay may sakit sa puso? Mag-pray lang po ng Ama Namin, Aba, Ginoo, Luwalhati at Sumasampalataya. Tapos mag-wish po kayo. Kahit na matagal yon o sandali, importante yung taos puso sa inyo, taos puso na inyo pananalangin sa Diyos na may likha. Sapagkat siya po ay may likha sa atin at siya po lamang ang may karapatang magpagaling ng mga anumang uri ng karamdaman. So yun lang po. Tapos isunod nyo po yung orasyon nito. Kailangan may isang basong tubig po kayo. Tapos ihip nyo po doon, babanggitin nyo ang orasyon, tapos ihip nyo doon at inumin nyo po. Pwede nyo pong gawin 3 times a day kung may sakit po kayo. Pwede rin 1 times a day at ganoon din 2 times a day. So yan, akin na pong ibabahagi.
Yun, sa pagpupuder naman, eh, pwedeng isang beses lang sa isang araw. Yun, ito po ay pwedeng gawin sa araw-araw. Pero yung pangkalahatang poder sa internal organ ay isang beses lang po sa isang linggo, yung Biyernes. So ito pwede po sa araw-araw. So yun, magdasal muna ng isang Ama Namin, Aba Ginoo, luwalhati at sumasampalataya, at mag-wish na protektahan ka at protektahan ang inyong mga puso, buong katawan, lahat na. Basta kayo na po ang bahalang mag-wish ha, tungkol sa inyong sa panariling wish o kahilingan sa Diyos. Tapos, kailangan may isang baso pong tubig po kayo. Yun ang inumin niyo po. At ganoon din, ito narito na po ang orasyon. Narito po ang pamagat, poder sa puso upang hindi magkasakit. Magkasakit ng sakit sa puso na siyang nagreresulta ng inyong pagka-atake. So, yon sa mga naniwala lang ha. Sa mga hindi, eh, pass muna po tayo. Nandito po ang orasyon. Ex pro brahacdom pax hoicum domie hoom. So, pwede nyo pong banggitin 3 times, 1 times, pwede po. At ihip nyo po sa inyong isang basong tubig at saka po inumin. Yan po ang aking mabahagi ngayon. At bukas naman po ay yung poder sa atay. Unti-untiin po natin. So, yun, punta po kayo sa playlist. Puntahan nyo po yung poder na pangkatawang lupa. Ito makikita nyo po yung pagkasunod-sunod ng video ko upang inyo pong masubaybayan ng gusto. Yun, nandito po ako ngayon sa Molave, Zamboanga del Sur. Mga March, doon po ako uwi sa Pampanga. Mahirap naman po yung taga Pampanga. Nung nandun po ako sa Pampanga, eh, wala pong nagpapagamot. Kung kailan po nandito po ako, eh, maraming nagpapagamot. Sayang. Kung kailan po ako nandito. Nung nandun ako sa Pampanga, walang kahit yung nagtatanong man lang. Pero nung nandito na ako, eh, nagtatanong kung nasaan na ako. So, sa sunod po, kung kayo po ay taga Luzon at nasa Pampanga, ay March po ang uwi ko. So, God bless. Naway makatulong ang aking binahaging ito sa inyo. Maraming maraming salamat.